Hello? Tingnan nyo, ah. Mirror finish po yan.
Pakita mo yung nagpagawa, pakita mo yung nagpagawa.
<laughs> Ito po yung nagpagawa, oh. Ayan. Mirror finish. Kaya hindi na siguro masama sa ganyang finish natin ating trabaho, no? Yan na po. Nakapagpabili na tayo ng liha, no? Isang magandang tanghali po. Kanina pinakita ko sa inyo yung tinapos nating lamesa. Ayan na po. Ngayon, ang gagawin naman natin, pipinturahan natin yan. Piprepare muna natin sa pagpipintura, no? Una po natin gagawin, ito yung pinabili natin liha. Hinati sa apat ang bawat isa. Masilyahan na po natin yan. Lahat ng pinakuha natin, ang gamit natin ay polytop. <clears throat> Yan po, tingnan nyo, polytop natin lahat ng duktungan. Pagkatapos, tsaka natin ipa-primer na, no? Tara po, let's go na.
Ayan na po, tapos na po nating mamasilyahan ng polytop, ano. Lahat po yan ay may masilya na. Ngayon, gagawin po natin dyan ay lilihain na natin, ano, para mai-primer natin. Let's go. Lihan na natin siya, no? Lahat yan, no? Namasilya na, nalihan na. Ngayon, ang gagawin natin, papagpagin na po natin yan ng brass. Bago natin i-primer, ano, linisin muna natin. Yan. Pagkalinis niyan, timpla na tayo ng ating pang-primer. Ang ating pang-primer, ito, ginamit natin Gilder. 1:1 po ang timpla nito, no? Wala tayong taga-video. Yan, ngayon na po natin tutuloy ating lamesa, no? Na kahapon ginagawa. Ayan, na-primer na po natin ng Gilder na epoxy primer, ano. Lihahin muna natin. Una sa lahat, magandang tanghali muna dahil ngayon na tayo magsisimula. Dahil kararating lang natin, may pinuntahan tayong trabaho. Ito, pag linihan nyo po, hapyaw lang po, mawala lang po yung kamot nung dumapa lang ng konti yung kamot ng brass para hindi masyadong malaki po ang ating mamasilyahan, hindi masyadong makapal, ano. Ayan, pagkatapos pong lihain, punasan ng basahan, ano, na malinis. Bago tayo magmasilya.
Ayan. Tapos magtitimpla tayo ng pangmasilya natin. Patching compound lang. Ito yung mga tira-tira nating ano, pintura. Ayan na po, masilya na tayo. Kapagtimpla na tayo ng ating pangmasilya. Ayan po tayo magmasilya, no? Ngayon, gagawin po natin, lilyahin na po natin yan, ano? Yan. Pintura na po tayo.
Pinturahan na natin lahat, ano, katawan niya. Ngayon, tatop coat naman natin to, no. Ang gagamitin natin pang top coat po dito ay epoxy resin. Ayan, oh, yung mga natira ko sa trabaho. Ngayon, naglagay na po tayo ng masking tape sa gilid, ano. Parang epoxy resin natin, hindi malaglag pag ano, ano. Yan. Yan, nakita niyo yan, oh. Yan. Lagyan natin ng epoxy resin yan, ano. Galo muna tayo ng epoxy resin. Ito yung natira. Matagal na ito eh. Tira-tira lang to. Yes. Ayan na. Ito ang video mo. Lalo na po natin ang epoxy resin. Ang epoxy resin, ang timplada po ito 1:1 din para ding primer na ano. Para ding primer siya na epoxy primer, ano.
Ay, hindi lang pintura. Pero ganyan. Ano yan? Ano yun na? Yan ay pinakapintura niya.
Oo. Ayan na po ah. Na-top coat na natin. Antayin na lang po natin medyo matuyo.
Giling-giling lang natin yan.
Parang ano.
Tingnan niya, ah. Mirror finish po yan.
Pakita mo yung nagpagawa, pakita mo yung nagpagawa. Ay, yung nagpagawa.
Ito po yung nagpagawa, oh. Ayan. Mirror finish. Kaya hindi na siguro masama sa ganyang finish natin ating trabaho, no? Hanggang dito na lang po ang aking video. Sana po may natutunan kayo sa araw-araw sa aking video pinapakita. Bye-bye! Huwag niyo po kalimutan mag-like at mag-share sa aming YouTube channel at sa aming Facebook page. Bye-bye!